Ano mang magawa mo, ano mang ma-achieve mo, kung hindi ito nag-glorify ang Panginoon, sasabihin ko sa iyo, mga kapatid, wala itong halaga. So we are Christians, mga kapatid, lagi natin itong tatandaan. Huwag natin kakalimutan na tayo ay tinawag ng Panginoon at binigyan niya ng bagong pagkatao. Tayo ay pinili ng Diyos at hinango sa kadiliman. Amen. Ano mang magawa mo, ano mang ma-achieve mo, kung hindi ito nag-glorify ang Panginoon, sasabihin ko sa iyo, mga kapatid, wala itong halaga. So we are Christians, mga kapatid, lagi natin itong tatandaan. Huwag natin kakalimutan na tayo ay tinawag ng Panginoon at binigyan niya ng bagong pagkatao. Tayo ay pinili ng Diyos at hinango sa kadiliman. Amen.